Pahayag ni Carla laban kay Tito Sotto, inulan ng komento. Usap-usapan muli sa social media ang kapuso actress na si Carla Abellana matapos niya maglabas ng matapang na pahayag laban sa Senate President Tito Sotto kaugnay sa naging desisyon ng Senado tungkol sa pagdinig sa maanomalya flood control projects sa bansa. Hindi na bago sa publiko ang pagiging matapang ni Carla na magsalita pagdating sa mga isyu ng lipunan, lalo na tungkol sa nangyayaring korupsyon sa bansa. Sa mga nakalipas na taon, kilala siya sa paggamit ng kanyang plataporma para magbigay ng kamalayan sa marami at ipahayag ang kanyang mga saloobin sa mga isyu. Dahil dito, tinagurian siya ng ilang netizen bilang patron saint of concerned citizen at queen of call-outs. Isang artistang hindi natatakot na magsalita kahit pa alam niya maaari itong magdulot ng kontrobersya. Kaya naman nang pumutok ang isyu tungkol sa bilyong-bilyong pondo ng flood control projects na sinasabing nilustay ng mga korap na opisyal at kontratista. Isa si Carla sa mga unang nagpahayag ng galit sa social media. At ngayon nga, muli na naman siyang gumawa ng ingay matapos ang desisyon ng Senado sa pangunguna ni Senate President Tito Sotto na suspindihin muna ang pagdinig kaugnay sa flood control projects. Isang hakbang na ikinagalit ng marami, kabilang na si Carla. Sa gitna ng mga ulat na sinuspindi umano ng Senado ang mga pagdinig tungkol sa flood control issue, naglabas ng mainit na banat si Carla laban sa Senado. Ayon kay Sotto, tuloy pa rin naman ang mga talakayan sa pamamagitan ng executive session at kapag may napagkasunduan na, saka raw ito ihaharap sa plenaryo. Sa kanyang Instagram story, ibinahagi ni Carla ang isang balita na may mukha ni Tito Sen. Kalakip ang caption kung saan inihayag niya ang kanyang pagkadismaya at tila hindi na siya nagtaka pa. Dahil tila ito na raw ang nangyayari sa mga issue na nakakalimutan na lang at napapalitan ng bago at wala napapanagot sa huli. Ani Carla, ayan na, October na. More than one month na yung issue. Swept under the rug na para next issue na. Here we go. Never ending cycle. Next issue pasok na. Sa isang hiwalay na panayam, ipinaliwanag ng aktres kung bakit siya naapektuhan ng naturang issue. Aniya, masakit para sa kanya bilang taxpayer na marinig ang mga ulat ng anomalya sa mga proyekto na dapat ay para sa kapakanan ng mamamayan. Aniya, whether maliit lang o malaki ang taxes na binabayaran nyo, the fact na nagbabayad kayo, dapat magalit kayo. All the more for us, madalas iniiyakan ko yan kapag time na magbayad ng taxes. The fact na nakikita natin kung saan napupunta, parang ang hirap kung hindi kayo magalit. At sa pagtatapos ng kanyang pahayag, nag-iwan si Carla ng isang matinding mensahe. Ito'y sana makulong na lahat ng mga korap. Aniya, sana bago matapos ng twenty twenty-five, may mga makulong na mga korap.